Guys, sobrang tahimik ng lugar dito. Ayan o. Sobrang tahimik. Ayan, may mga ano sa baba. May mga nagkakampin. Ayan o. Kakampin sila dito. Ito, bangin yan. Uy. Ito. Oh. Kita mo yung bangin na yan, oh. Hmm. Yung mga nag mga ilaw na yan, mga ano, sasakyan yan. Kumbaga, nagkakampin sila, nag mga paano lang ba? Oh, ayan yung isa, yung gumagalaw na yan. Naghahanap siya ng mga pwestuhan. Kumbaga, mag-ihaw-ihaw lang sila, tambay-tambay ba? Ayan, oh, dami, oh. Mga gumagalaw yan. Hanap sila ng pwesto. Nag-iihaw, eh, mga ano, magluto-luto din sila. Ayan. Pa, magsisiga kasi malamig na kasi dito. Ayan. Palibot yan. Nakaikot. Ayan. Hmm, di ba? Yung tulay. Eh, yung ano na yan. May gumagalaw. Ayan, ano yan. Ayan, tulay. Dumadaan yung sasakyan. Tas, napakagandang mansyon. Oh. Tahimik. Ayan. Ito yung tinatawag na ano. Sarap pala dumaan dito. Ah, siguro pag dumaan ka dyan, lalabasan mo siguro din. Puntang Bali. Mahadiya ka. Ikat punta.
Ikot ng ikot, oh, ayan, oh. Ayan, gumagalaw na yan. Hanap siya ng, oh, hindi, dyan lang yata siya magplastar. May galaw-galaw pa, oh. Ganda. Napakaliwanag. Pwesto niya dito. Dito na lang.